Yung mga cellphone nyo na laging na full storage, pakadali lang ayusin yan. Ito, ituro ko sa inyo kung paano ayusin yung mga na full storage lagi na cellphone nyo. Linisin natin para humaba ulit yung memory ng cellphone nyo, para tumaas yung storage nyo ulit. Ganito lang gawin nyo. Una, pindutin nyo tong settings. Ayan, pindutin nyo yung settings. Pangalawa, hanapin nyo yung apps. Ito apps. Tapos pindutin nyo itong apps. Ito, ito yung mga apps ng cellphone natin. Ito lahat sila. Yan. Yan ang lilinisin natin. Kasi yan ang kumakain ng memory ng cellphone natin. Kaya tumataas yung storage natin. Yan yung ano, gaya ng PayPal, tingnan mo, two hundred fifty-four M B. Yan, linisin natin to. Pindutin nyo lang yung PayPal, ha. Halimbawa PayPal. Yan. Tapos scroll down, hanapin yung storage. Ito storage, oh, pindutin yung storage. Dali lang. Nandito na. Dito sa baba, may clear data, pindutin nyo. Tapos delete nyo. Ayan, nakita nyo yung data at saka cache, cache, cache ba yan? O di zero M B na zero, zero na siya, di ba? O, nalinis natin siya. Tapos balik naman kayo doon sa app. Balik kayo ulit sa mga application. Ayan. Pili naman kayo dito kung anong linisin nyo. Isa-isahin nyo kung gusto nyo, isa-isahin nyo. Ito, halimbawa, itong multi-view browser. Yan. Pindutin ko yan, ha. Ulit-ulit lang gawin nyo. Ulit-ulit lang. Tapos sunod, pindutin nyo storage. Tapos sa baba, maliit lang kain nyo. Sa baba, clear data. Pindutin nyo delete. Ayan. Zero na siya, di ba? Yan, tataas ang storage sa mga cellphone nyo pag nalinis nyo yan. Paulit-ulit lang gawin nyo yan, paulit-ulit. Tapos balik naman kayo ulit dito yan. Pili ulit kayo ng ano linisin nyo. Pwede lahat yan eh. Pwede lahatin nyo para malaki-laki ang madagdag sa storage nyo. Kaso pag uh, i-clear data nyo yung Facebook nyo, kailangan alam nyo yung password nyo, huwag nyo, hindi nyo kalimutan kasi malalog out yan siya. Saka yung YouTube. Kailangan alam nyo yung password bago nyo siya i-clean up, i-clear data. Ganun lang, paulit-ulit. Tapos dito, punta tayo sa storage.
Yan. Ito, makikita nyo dito yung system. Yung system nyo, nakikita nyo kumakain ng gig yan, malaki o forty-three. Yan, ganun, doon din yan. Bababa yung kinakain niya pagka magdi-delete ka doon ng doon sa files, clear data ka doon. Ganun lang gagawin nyo. Tataas ulit yung storage sa mga cellphone nyo. Paulit-ulit lang dito. Ulit-ulitin nyo lang, oh. Lahat yan, pwede nyo lahatin yan, ilinis yan. I-clear data nyo. Sigurado tataas ulit ang mga storage ng mga cellphone nyo. Ganun lang kadali.